Matagal-tagal pa raw papasanin ng mga commuter ang sakit sa ulong traffic sa Metro Manila. Marami pa kasing nakalinyang road repair and construction projects. E ano naman kaya ang pwedeng gawin ng mga araw-araw na naiipit sa bumper-to-bumper traffic? Alamin natin yan sa live report ni Cedric Castillo na may paandar.
Yes, Jessica, sabi ng mga nakausap natin na mga pasahero ay hindi lang daw nakakabagot kundi nakakahibang pa raw kung minsan ang pagko-commute dito sa Metro Manila. At kailangan daw ng konting diskarte, lalo pa sabi ng MMDA, simula ngayon hanggang sa 2016 ay asahan na raw ang lalo pang pagbagal ng daloy ng trapiko. Barya ba o buo ang ibabayad ni ate? Ang dalawang ito, pareho kaya ng pinapakinggan? Ano na kaya ang amoy ng nanggigitatang car freshener na iyon? At bakit ko nga ba kinakausap ang sarili ko? Mga katanungang senyales na lumilipad na ang utak, lalo na kung napakatagal ang biyahe. Dito sa Metro Manila, kung minsan malayo na raw ang narating ng isip, pero ang sinasakyan hindi pa halos nakakausad. Sa biyaheng ito pa Fairview sa Quezon City, ang mga pasahero, kanya-kanyang butingting, kanya-kanyang trip para hindi mabagot.
Nakakanta. Pang party music para hindi na nababagot.
Party music.
Opo.
Kung alam nasa jeep ka, makikinig ka ng mga pang-acquaintance party na music.
Ay, parang nakaka-boring.
Parang nagantay ka ng tao na isang oras, ganun. Mahaba kasi yung biyahe.
Unknown number.
Yun lang, saan ka?
Pwede malaman kung sino yan?
Kaibigan po.
May date kayo doon?
Meron din.
Pero ibahin daw si kuya, dudungaw lang sa bintana. Ayos na.
Wala, tingin-tingin lang doon para hindi mabagot. Mga naglalakad na tao.
Tinitingnan niyo yung mga naglalakad na tao.
Mga chicks, tinitignan.
Ayun na, nahuli na. <laughs> Kahit galit-galit ang mga nasa loob, hindi raw ibig sabihin anti-social.
Nagpe-Facebook lang ako kapag magbibiyahe kasi nakakainip magbiyahe.
Sa isang biyahe, ilang status update ang nagagawa niyo?
Dalawa, tatlo. <laughs>
At kung ang tsuper nakatagilid ang upo para iwas ngawit, ang pasahero pwede rin daw sumimple ng stretching.
Bibitin ka lang dito para medyo may exercise ka ng konti.
Iangat mo yung puwet.
Yun.
Mag-emote-emote na lang sila.
Emote, emote.
Emote-emote para hindi mabangot.
Sabi nga, kaunting tiis at makakarating din. Lalo pa ngayong inanunsyo ng Metro Manila Development Authority na hanggang sa taong 2016, asahan ang lalo pang pagbibigat ng trapiko dahil sa sandamakmak na infrastructure projects sa mga lansangan ng Kamaynilaan. Nariyan ang Stage 3 ng Skyway, Makati Avenue Underpass, Pasay Taft Flyover at iba pa.
Lahat ng proponents nito magmi-meeting first week of January para dun sa 9 hanggang 13 proyekto na halos sabay-sabay, eh planuhin na yung alternate routes, yung rerouting.
Kaugnay nito, iminungkahi ng MMDA sa publiko ang Roadways Construction Lifestyle Adjustment o ang pag-ayon ng ating pang-araw-araw na galaw sa hindi maiiwasang kain oras na dulot ng traffic sa kalsada. Jessica, isa pa rin sa mungkahi ng MMDA para doon naman sa mga private companies ay yung tinatawag na flexi time o kumbaga i-adjust yung pasok at saka yung dismissal ng kanilang mga empleyado. Ano. Samantala ay yun nga ang mga diskarte na mga malalaman na o mga inireport natin mga diskarte ng mga pasahero at lalo-lalo na pag ganito nga ma-traffic. At kayo sir, anong diskarte mo pag nababagot ka sa biyahe?
Matulog na lang, sir.
Dadaan mo na lang sa tulog.
Opo, sir.
Okay, Jessica, parang ano, idagdag na rin natin para sa mga pasahero ay asahan nga daw yung dagdag na bigat ng trapiko ngayong simula ngayon at ang payo ng MMDA ay i-adjust na lang yung schedule bago bumiyahe. Jessica.
Nako, eh ano pa nga ba ang bago? Eh talaga namang araw-araw masama ang traffic sa Metro Manila, Cedric. Pero mabanggit ko lang, alam mo, napag-uusapan din lang yung ano yung mga pwedeng gawin habang nasa biyahe, no? Alam mo sa Japan, ang dami-daming babasahin. Kasi pag sumakay ka dun sa kanilang public transport system, sa subway o kahit dun sa mga ibabaw, yung JR train na tinatawag, di ba? Eh lahat ng tao nagbabasa. Baka panahon na rin na gawin din natin yon. Sayang kasi yung makukuha natin impormasyon dun sa ating mga babasahin, di ba?
Tama yan, Jessica. Magandang suggestion. In fact, minsan, di ba kung napapansin natin dun sa mga train natin sa MRT, sa LRT, meron sila mga nakapaskil sa gilid na mga poems o mga short stories. Ano. Pero so ngayon siguro, tsagain muna natin yung mga signage sa labas, <laughs> yung mga signboards.
Oo. Hindi, nanghihinayang lang ako eh.
Ano. At kung hindi ako nagkakamali, Jessica, meron ding isang jeepney na nandito sa Metro Manila ngayon na merong videoke, ano, di ba, Jessica?
Mhm. Nanghihinayang lang kasi ako eh sa araw-araw na tayo natatraffic, nabubugnot sa biyahe, hindi natin na-pick up yung habit na yon, yung pagbabasa. Hindi katulad nga ng mga Hapon o kahit pa yung mga European o mga Amerikano, makikita mo marami sa kanila nagbabasa habang nasa biyahe. In any case, maraming salamat sa iyo, Cedric Castillo, at sa iyong Pandar.